Magsamba, mag-aral, maglingkod, sa puso, sa isip at sa kilos. Ang Diyos ay sambahin, katuruan niya'y alamin, paglingkuran ang bayan natin.
Araling IFI. Ang ating pagtatanghal ngayon ay isang espesyal na episode. Ano nga ba ang tamang kasuotan ng pari at obispo pag sila ay nagmimisa? Lalo na yung mga sinusuot na ang iba ay hindi natin nakikita. Pero ano nga ba ang mga ito? Ayan, Araling IFI. Sa pagmimisa, ang pari ay nagsusuot ng iba't ibang kasuotan na may kanya-kanyang kahulugan at layunin. Narito ang mga sumusunod na sinusuot ng kaparian at makikita niyo dyan sa ating picture, sa ating picture na ginawa. Pasensya na, ako ang model niyan kasi, di ba? <laughs> Ganyan daw dapat. Ayun. Ang una talaga ay yung clerical shirt with collar. Ayan. Pagka nakita nyo, andyan yung arrow, no? Ang sinuot ko kasi ay bishop's clerical shirt yan. Ayan, clerical shirt, kaya ganyan ang kulay. Pagka pari, itim, o di kaya ay kung deacon ay yung, ang tawag nun, parang bluish na ano, na kulay, ano, gray, pwede rin gray. Pero basta ang pari hindi lang nagsusuot ng purple or yung pangkulay ng bishop, okay lang yon. Pero sa Mindanao, naalala ko, nag-approve yung Mindanao Bishops Conference noon na pagka-bishop, may iba siyang kulay, ano? Pagka-pari ay itim, pagka-deacon ay gray. Yung mga brothers, yung mga nasa seminaryo pa, ay puti, white. Ay. Okay. Clerical shirt with collar. Kita nyo naman, no? Malapit sa liig yung collar, yung puti. Tapos clerical shirt andyan. Ito ay karaniwang isinusuot ng pari bilang pang-araw-araw na damit o kasuotan na nagpapakilala sa kanyang bokasyon. Ang kwelyo or collar ay simbolo ng kanyang tungkulin at pag-aalay sa Diyos. So, yun yung basic na isinusuot ng pari. Kasunod niyan ay yung kasak or sotana.
Yan, makikita nyo sa aro, kulay pang bishop din yan. Ito ay isang mahabang damit sa karaniwang itim. Dito sa Europe, for example, dahil malamig ay itim siya. Pero pagka bishop ay meron din siyang sariling kulay. Pero marami akong nakikita mga bishop dito, nag-iitim din eh. At isinusuot sa ilalim ng iba pang liturhikong kasuotan. Ito ay nagpapakita ng kabanalan at dedikasyon ng pari sa kanyang ministeryo. Yan. At sinasabi nila, ito yung basic, karaniwan na gamit ng isang ordained, ano? Bishop, pari, deacon. Ayan. So, suot mo na yung, siyempre, naka-clerical shirt ka with collar, tapos isinuot mo ngayon yung sutana, yung kasak. Pagkatapos nun, kung ika'y magmimisa, ay magsuot ka ngayon ng amis. Ang amis, andyan, no? Yung puti. Mas gusto ko yung ganyan pagkalagay, ano? Nasa, ano, parang may hood siya. Ayan. Ito ay isang puting tela, kita nyo naman, na isinusuot sa balikat at leeg ng pari. Hindi nyo makita lahat kasi ang ano lang yan eh, ang nakalabas na lang yung nakikita nyo eh. Simboliko ito ng kalinisan ng kaisipan at proteksyon laban sa tukso. Eh, yun yung amis. So pag nakalagay na yung amis, ay isuot mo na ngayon yung alb or alba. Ang alb ay isang mahaba at puting damit na sumisimbolo sa kalinisan at kabanalan ng binyag. Ito ay isinusuot sa ibabaw ng kasak. <coughs> So, may alb ka na. Clerical shirt with collar, kasak, amis, ngayon ay may alb ka na. Pagkatapos, andyan na yung alb, next mong isuot ay yung cincture, di ba? Cincture, sinturon. Eh, napakalapit sa Tagalog. Ano? <laughs> Ito ay isang tali o sinturon na ipinupulupot sa baywang ng pari. Simbolo ito ng pagkadisiplinado at kalinisan. Siguro mamaya lagyan natin ng isang picture, no, na maipakita yung, kasi hindi makita dyan eh sa picture na yan kasi nasa loob nga siya. Yan. So may cincture ka na.
Ang next mong ilagay dyan ay yung estola or stole. Ang estola, alam nyo naman yata lahat, di ba? Pero ito ay isang makitid na tela na isinusuot sa leeg at nakalaylay sa harap. Ito ay simbolo ng kapangyarihan at otoridad ng pari sa kanyang mga sakramento at mga gawain sa simbahan. So, balikan natin ha. Meron kang clerical shirt with collar, meron kang sutana, meron kang amis. Pagkatapos ng amis ay isuot mo ngayon yung alb, tapos lagyan mo ng cincture or sinturon, at ilagay mo ngayon yung stole. Pagkatapos niyan ay yung mas nakikita, mas malaking ano sa vision, ano, mas malaki siya na nakikita. Ang kasunod niyan ay yung chasuble or kasolya. Ito ay isang maluwang na damit na isinusuot sa ibabaw ng lahat ng iba pang kasuotan. Ito ang pangunahing kasuotan sa banal na misa na sumisimbolo ng pagmamahal at sakripisyo ni Kristo. Ang kulay nito ay nagbabago-bago ayon sa panahon ng liturhiya. Berde para sa ordinary time, katulad ngayon. Puti para sa Pasko at Pasko ng Pagkabuhay. Pula para sa Pentecostes at mga kapistahan ng mga martir. At lila naman or violet para sa Adbyento at Kwaresma. Ang mga kasuotang ito ay may kanya-kanyang kahulugan at layunin na nagdadagdag sa kabanalan at solemnidad ng banal na misa. Ayan. Ngayon, sabi, dami naman ng isinusuot. Di ba? Dami naman ng isinusuot ng pare. Paano kung katulad ngayon, napakainit sa Pinas? Eh, pwede bang hindi na isuot lahat yon? Eh, sige. Merong for practical reason, meron tayo ngayong alb soutane, yung tawag nila, alba sotana. Yan. Ito ay isang liturhikong kasuotan na pinagsama ang mga katangian ng alb at sotana or kasak. Ito ay isang mahaba at puting damit na maaring may kasamang sinturon din, ano? Cincture din, at karaniwang isinusuot sa ilalim ng iba pang liturhikong kasuotan tulad ng stole at chasuble. Ngayon, magkaliwanagan tayo.
Pagka nagsuot ka, after your clerical shirt with collar, pag ang isinusuot mo niyan next ay yung kasak, kaagad ang kasunod mong isuot niyan ay alb. Ngayon, kung ayaw mo, mainit nga, di ba? Ayaw mo ng ano, di huwag kang magsuot ng kasak. Ang isuot mo ngayon ay alb soutane or yung kasak na may disenyong ipinagsama ang alb. So wala kang kasak, wala kang alb. Pero ang sinuot mo, one piece na lang. Isa na lang, ano? Alb soutane. Pagkatapos ng alb soutane, ganun pa rin. Cincture, stole, at pagkatapos nun ay yung, syempre, andun pa rin yung amis. Tsaka mo pa isuot yung kasulya. Please naman, huwag tayong sutana, kasulya agad. Eh sabi, mainit nga kasi. Eh, ang init kasi, depende yan sa tela din. Pwede ka namang bumili or magpatahi ng mga sutana, alba, kasulya na manipis para hindi siya ganoong kainit. Ayan ang pwede nating tingnan. At ganyan yung pagsusuot ng tama kung ikaw ay nagmimisa. At ang pinaka-foul talaga, huwag namang walang sutana, walang alba, kaagad kasulya, tapos lagyan lang sa ibabaw nito ng isang istula. Please naman, respetuhin natin yung Eucharistia at respetuhin natin yung mga tama at dapat. Ayan. Oops! Ito rin pala ang isang picture ng sa loob, ano? Andyan na yung nakasuot na yung sutana, nakasuot na yung alb, at andyan yung cincture, nakikita nyo naman, andyan yung stole. Ayan. So, sana ay may mga natutunan kayo dito sa ating Araling IFI. Magandang araw at hanggang sa muli.
Tayo na sa simbahan at lipunan, pananampalataya ay pag-aralan, saliksikin ang kasulatan, siyasatin ang kalagayan, tuklasin ang kanyang kalooban.
Magsamba, mag-aral, maglingkod. Sa puso, sa isip at sa kilos. Ang Diyos ay sambahin, katuruan niya'y alamin, paglingkuran ang bayan natin. Puso ay ialay sa Panginoon. Isipan ay sa aral niya ituon. Kamay ay magpapanday ng kaganapan ng buhay hanggang lahat ay lalayang tunay. Magsamba, mag-aral, maglingkod. Sa puso, sa isip at sa kilos. Ang Diyos ay sambahin, katuruan niya'y alamin, paglingkuran ang bayan natin.